Alam mo, hindi madali ang tanggapin na tapos na ang isang relasyon. Yung taong dati mong kasama sa lahat, bigla na lang, wala na. Parang may butas sa dibdib na kahit anong gawin mo, hindi mo mapunuan. Akala ko dati, kaya ko. Akala ko lilipas lang. Pero habang tumatagal, mas naramdaman ko yung bigat, yung katahimikan na dati ay puno ng tawanan. Yung mga alaala na kahit gusto mong kalimutan, paulit-ulit bumabalik. Pero isang araw, napagod ako. Napagod akong umasa, napagod akong tanungin kung bakit. At doon ko na-realize, hindi ko kailangan ng sagot para makapag-move on. Kailangan ko lang ng patawad. Patawad sa sarili ko, patawad sa kanya, patawad sa kung anong nangyari. Unti-unti kong tinanggap na hindi lahat ng mahal mo ay para sa'yo habang buhay. Minsan, dumarating sila para turuan ka kung paano magmahal at kung paano bitawan. Tinanggap ko na na hindi ko kontrolado ang lahat, na may mga bagay na kahit anong pilit, hindi talaga para sa atin. At sa halip na tanungin kung bakit niya ako iniwan, mas pinili kong tanungin kung ano ang natutunan ko. Natutunan kong mahalin ang sarili ko, yung matagal ko nang nakalimutang alagaan. Natutunan kong hindi ako kulang, hindi ako talunan. Isa lang itong parte ng kwento ko at hindi dito nagtatapos ang lahat. Ngayon, mas payapa na ako. Mas totoo, mas buo. Kasi sa wakas, tinanggap ko na. At sa pagtanggap kong yun, doon ko muling natagpuan ang sarili ko. Kaya kung dumadaan ka rin sa ganitong sakit, hayaan mong maramdaman mo muna lahat. Huwag mong pilitin maging okay agad. Ang puso, hindi binubuo sa isang gabi. Pero tandaan mo ito, kapag natutunan mong tanggapin ang pagkawala, unti-unti ring darating ang kapayapaan. At kapag natutunan mong yakapin ang sarili mo, hindi mo na hahanapin sa iba ang pagmamahal na matagal mo nang deserve. Kasi minsan, ang paghiwalay ay hindi pagtatapos, kundi simula ng panibagong ikaw.